Minsan nang naglaban sa pagkapangulo noong 1998, ngayon sa Maynila naman posibleng muling magtapatan ang dating magkaalyadong sina Mayor Alfredo Lim at dating Pangulong Joseph Estrada. Ang pulso ng mga Manileño, ating alamin sa ulat on the spot ni Jun Veneracion. June?
Hindi pa man na 100% sigurado, Rafi, ay matunog na matunog na ngayon pa lang ang banggaang Mayor Alfredo Lim at dating Pangulong Joseph Estrada para nga sa mga taga rito sa Maynila. Yan ay para sa kanilang labanang pagkaalkalde ng lungsod na ito sa susunod na eleksyon. Kumbaga sa pelikula, inaasahan ng mga Manileño na magiging blockbuster kapag natuloy ang paghaharap ni Dirty Harry at Asyong Salonga. Dirty Harry ang naging bansag kay Lim na dating pulis Maynila. Asyong Salonga naman ang isa sa mga karakter na nagpasikat kay Erap.
Exciting talaga to dahil talagang parehong ano eh, pareho silang kilala sa politika eh.
Mabigat ang laban kay Lim pagka kumandidato si Erap.
Hindi pa man sigurado na magkakabangga sa 2013 elections ang dalawang dating magkasangga. Ngayon pa lang, may kanya-kanya ng manok ang mga taga Maynila.
Pag tumakbo po si Erap, kay Erap po kami.
Kay Erap kayo?
Opo.
Bakit naman?
Eh, pangmasa po siya eh.
O, ganun pa rin, kay Lim pa rin tayo kasi maganda na magpatakbo si Mayor Lim eh.
Pero ang tanong naman ng ilan, wala na bang iba? Wala na raw bang mas bata sa dalawa? Kapwa kasi senior citizen na raw sina Erap at si Lim.
Okay, bata naman. Ah, mamili na ang mga botante ng bata. Dahil may edad na sila eh. Age ng ipagre-retiro.
Bukod sa banggaang Lim at Erap, may isa pang namumuong anggulo, ang hiwalayang Lim at Isko Moreno. Ang sidekick ni Lim sa nakalipas na dalawang eleksyon, tumalo na sa kabilang bakod at nakipag-alyado na kay Erap. Hindi na nagulat dito ang mga Manileño.
Talaga politika. Eh, kahit na kasama mo yung isa, kung inaano ka na, minamano ka ng iba na ilalaban ka doon, natural na lalabanan mo yun na kahit na magkakasama kayo.
Pero sa nangyayaring pormahan at lipatan, isa lang ang hilig ng mga taga rito. Huwag naman daw sanang kalimutan ang kapakanan ng mga Manileño.
Kahit na sino pang magpalit-palit dyan, wala na rin mangyayari mabuti. Kasi sa umpisa lang naman na sasabihin na maglilingkod sila, gano'n ganito. Pag naman nakapwesto na, wala naman eh.
Dahil nga sa nangyaring lipatan at panunumpa ngayong araw na ito, pilit namin kinukuha, Rafi, ang panig ni Mayor Alfredo Lim, pero sabi ng kanyang opisina, hindi raw available for interview ngayong araw na ito ang kanilang alkalde. Rafi?
Maraming salamat, Jun Veneracion.